Sa pag-obserba mo, bossing, ngayon, nakikita niyo po gaano karami nag-order sa kanila.
Oh, marami.
Ang dami, bossing.
Talagang nagdagdag nga sila ng tauhan daw dahil busy-busy sila eh.
Maraming order, no, bossing? Ayan, mga bossing. Ang dami pong order.
Yan daw, taga Sabila yan.
Isabela po, bossing, meron din po dyan.
Oo.
Iba't ibang lugar po ang mga nag-order sa atin. Ayan, bossing, sabi ni Pastor kanina, legit po yung gawang balangkas. Ikaw, bossing, nasubukan mo na eh, no?
Oo, nasubukan ko na.
Yung anak ko rin, yung anak namin, kontento siya, sabi niya, it's really worth it.
Sabi niya, ma'am.
Ito yung pangalan ko. Nakapangalan sa akin.
Ayan, mga bossing, nakapangalan kay bossing po.
Oo, kukuha na Edward. Kakayanan na. Kaya,
Ano masasabi mo, bossing, nakapangalan na sa inyo po?
oh, mabilis din. Mabilis ang proseso.
Mabilis po, no?
Oo.
Sila na ang naglakad.
Silang naglakad na ng ano. Basta kinuha na lang namin dito.
Ma'am, napakasaya ng asawa mo, ma'am.
Kasi ano, ah, <laughs> nakuha niya yung gusto niya.
Nakuha yung gusto niya. <laughs> Salamat sa suporta, ma'am. Alam ko napupuwit sa Amerika si boss sa kapapanood ng video natin. Tama po ba ako?
Oo.
<laughs> Salamat po sa panonood nyo, bossing. Ayun yung kay Pastor, pakita ko rin po.
Okay. Thank you.
Ayun yung kay Pastor po, mga bossing, nakapangalan din po sa kanya. Pastor, pwede po ba natin pakita na nakapangalan po sa inyo yan?
Hindi pa. Ito po. Ito po yung policy. Ito po. Okay lang po ito, no?
Masama loob ko eh.
Bakit po, Pastor?
Eh, nakapangalan sa misis ko eh.
Ah, ganun po ba? <laughs> Ayan, nakapangalan po kay ma'am po.
Oo.
Ayan, bago i-release, Pastor, andyan na yung papeles na nakapangalan sa inyo.
Ayan. Ano pa ito?
Kompleto na. Bossing, ano pong nirequest nyo po?
Ito, mag-request kami ng ano, top load niya para mas maging pugi.
Anong purpose po ng top load nyo, bossing?
Maraming purpose niyan. Pangkargada.
Ayun mga bossing, ito po yung top load. Ayun yung magaling po nating latero.
May ladder pa doon.
Yan. Pagdating sa body, mga bossing, si boss po yung gumagawa. Boss! Ayan, mga bossing. Ayan. Ayan yung magaling po nating gumagawang body. Siya po yung nag-a-assemble, mga bossing.
May, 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 may ladder pa yan sa likod.
Apo, pakita ko po. Ayan, mga bossing, ito po yung gawa po nila, oh. Tapos, ito po yung hagdanan, mga bossing. Anong masasabi mo naman sa top load mo, bossing?
Maganda, magandang pagkagawa. At saka isa pang pinakagusto ko yung ano, yung bumper niya.
470 lang to, no?
Oh, saka mapurma, pati harapan. Saka yung likod niya. Sila lang ang may ano dito, yung ganyang ah ito, bumper, saka sa likod.
Sa makina niya, bossing, anong masasabi mo?
Okay ang makina niya, solid namin, hindi naman kan.
Matibay po, no?
Diba no? 45, 45, 6, kayang-kaya niyang itakbo yung ganitong kaha. Malakas.
Sa konsumo ng diesel po.
Matipid.
Pero masaya naman ako, bossing.
Oo.
Ganyan po yung sinabi niyo sa amin na yung feedback niyo, napakaganda.
Mhm.
Ayan, satisfied po pala kayo sa kinuha niyo. Mga bossing, bali magkano niyo po nabili yun, ma'am?
470.
470.
470, anong model po yan?
2016.
Mga bossing, 470, modelo.
Bago gulong.
460.
Bagong gulong.
470.
Dual aircon.
At saka satisfied na sa ano, makina. Naka round trip na sa papuntang Isabela, dalawang airport. Maganda.
Bossing ha, ayan oh, saksing buhay po tayo. Ang sabi ni boss eh, nakarating na daw ng Isabela.
Round trip.
Tapos, airport, bossing.
Dalawang airport, da- dalawang airport. Oh.
Nagka-aberya ba tayo?
Hindi naman. Hindi tumas ang temperature. Okay lang.
Ano masasabi mo, bossing, sa gawang Balangkas, Pampanga po?
Matibay, solid.
Ma'am, ikaw, ma'am, ayan, nasaksing buhay po pala kayo eh. Ang dami na palang pinunta ng L300 na pinagawa niyo po.
Opo. Kaya satisfied po kami.
Ano, sigurado ma'am, yan, pinag-uusapan niyo rin si boss.
Oo.
Bago po kayo bumili dito. Matagal nang nanonood sa akin si boss.
Matagal na ako. Nung nasa ano pa ako eh, talagang napanood, napanood kita sa FB.
Saan po kayo galing bansa, bossing?
Hawaii.
Hawaii, mga bossing. Madam, pastor, galing din po pala ng Amerika si boss eh. Opo, Hawaii po daw sila.
Ah, saan sa California?
Ay mga bossing, dalawang taga-Amerika, ayan. Ayan, si Pastor po at saka si boss, anong pangalan niyo po, bossing?
Edward.
Ay, si Boss Edward po. Yung viewers po natin, galing din po ng Hawaii yan. Nung pumunta po dito, wala po ako. Ayan, pasensya na po kayo, madam. Pero hindi naman po kayo nagkamali, madam.
Opo.
Kasi pastor, galing na daw ng airport, dalawang beses, Isabela.
Round trip.
Walang sira, ma'am.
Wala, walang
Nasubukan daw nila, pastor. Bossing, maraming maraming salamat po sa tiwala. Ayun mga bossing, si boss po, eh, umuwi po ng Amerika, tapos bumili po ng L300 po dito sa Balangkas, Pampanga. Bakit dito po kayo bumili, bossing, sa Balangkas?
Kasi kapag panunod ko ng mga kwan, nakita ko yung mga advertisement ni SCOFIELD dito sa Balangkas, Pampanga. Kaya hinanap ko siya. Hmm.
Anong sikreto, bossing, para magkaroon ka ng malaking discount dito?
Eh, mabait si SCOFIELD, kaya hanapin niyo siya.
Salamat, bossing, sa tiwala.